Welcome po sa pagbabalik sa Film Recaps Tagalog. Sa mga bago pa lang, welcome sa unang pagdating. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang isang movie na pinamagatang A Perfect Pairing. Bago po tayo magpatuloy ay baka naman. Ito si Lola, isang masipag na babae mula sa Los Angeles at isang executive ng kumpanya ng alak. Sa kaliwa niya ay ang kaibigan niya na si Hamish na nagmumungkahi sa kanya na pumunta sa Sydney at mag-set up ng isang kontrata sa isang sikat na distributor ng alak na tinatawag na Hazel Vaughn. Ibinunyag din niya na ang Vaughn Wines ay walang importer mula sa United States. Ilalagay na ni Hamish ang lahat ng kanyang mga restaurant, kung magagawa lang niyang maging posible ang deal. Kinabukasan, handa na siyang pumunta sa Sydney. Sa loob ng kanilang opisina, nakatagpo niya si Audrey na kasamahan niya sa trabaho at nakipagkwentuhan sa kanya, hanggang sa lumapit sa kanya ang kanyang masungit na amo at pinuri ang kanyang trabaho na ikinumpara sa sinumang tao sa opisina. Umalis siya matapos ipaalala ang susunod niyang assignment. Inihayag niya sa kanyang kaibigan ang tungkol sa mga alak ng Vaughn nang pilitin niyang sabihin sa kanya ang tungkol dito. Sa parehong gabi, pumunta siya sa bahay ng kanyang ama para sa isang hapunan. Ito ay si Carlos, ang kanyang ama. Si John at si Diana ay ang kanyang mga kaibigan. Maging ang mga ito ay nagsimulang magtanong sa kanyang love life at ibinunyag na siya ay nagkaroon ng diborsyo dalawang taon na ang nakakaraan. Pagkatapos ng hapunan, iminungkahi ng kanyang ama na magsimula siya ng bagong love life dahil tumigil ito sa kanyang love life nang makipaghiwalay sa kanya ang kanyang ex na si Tyler. Kinabukasan, pagdating sa opisina, nakita ni Lola ang kanyang kasamahan na nagbibigay ng presentasyon tungkol sa Vaughn Wines, kung saan nagulat si Lola at lalo pang lumala nang piliin ng boss si Audrey na sumama sa kanya sa Sydney at malamang nabigyan siya ng promosyon kung makuha niya ang deal. Nang nakatanggap ng isang tawag ang boss at umalis sa pagpupulong, kinumpronta siya ni Lola na sinasabing sinabi ng boss kay Audrey ang tungkol sa Vaughn Wines at nararapat itong pumunta sa Sydney. Sinabi ni Lola na hindi siya dapat, ngunit hindi nakinig sa kanya ang amo. Sa loob ng meeting room, inihayag niya na pagod na siya sa lahat ng kalokohan at pagiging makasarili na laging ibinabato sa kanya ng kanyang amo, kaya't tuluyan na siyang umalis sa trabaho. Nagdesisyon si Lola na magbukas ng sarili niyang kumpanya na papangalanang Salud Imports. Talagang kailangan niya ng malaking account at kailangan ang pamilya ni Vaughn para lumaki ang kanyang kumpanya. Napag-alaman ni Lola na ang Vaughn Wines ay may Airbnb cottage, kaya ang plano niya ay tumira doon bilang isang bisita, at kahit papaano ay humanap ng tamang sandali para ipakilala ang kanyang kumpanya kay Hazel. Kahit na malabo ang tingin ng kanyang ama, nag-uudyok at sumusuporta pa rin sa kanyang ideya pagkatapos.
Hindi nagtagal, si Lola ay dumating sa Sydney sa farm ng mga may-ari ng alak ng Von. Pagdating niya, nakilala niya ang isang lalaki na nag-aalok ng tulong sa kanya ngunit bumagsak ito nang binuhat ang mabigat na bagahe at umalis din sakay ng taxi. Habang naglalakad at tumitingin sa paligid ng bahay, sa wakas ay pumasok ang isang lalaking nagngangalang Max mula sa pinto at tinanong siya kung naghahanap ito ng kombinasyon sa safe habang nanunuya. Handa siyang samahan upang ipakita sa kanya ang cottage. Sinabihan siya ni Max na mag-selfie sa cottage o gawin ang anumang gusto niya ngunit huwag istorbohin si Hazel Vaughn. Ang isa sa kanilang mga manggagawa ay sumalubong at ibinunyag ang tungkol sa isang lalaki na umalis na sakay ng taxi. Ito pala ay nagtrabaho sa bukid ngunit hindi niya kinaya ang stress. Pagkatapos ay nakita ni Lola ang babaeng nagngangalang Hazel Vaughn at nagpatuloy sa pagpapaliwanag at ipinahayag ang tungkol sa kanyang pagtatayo ng kanyang bagong kumpanya. Hindi nito na-impress si Hazel at sinabihan ito na nasayang ang flight niya, kung ito man ang dahilan. Habang umalis ang kanilang manggagawa sa trabaho, nabalitaan ito ni Lola at tinanong sila kung maaari siyang magtrabaho sa halip. Pagkatapos ng ilang pag-aatubili, sa huli ay nakakuha siya ng pagkakataong makapagtrabaho sa kanila. Si Max ang in charge na ituro sa kanya ang lahat ng tungkol sa mga protocol at trabaho na kailangan niyang gawin. Bago simulan ang pag-aayos ng bakod, ipinaalam ni Max ang tungkol sa mga kangaroo. Nang marinig ito ni Lola ay nasasabik siyang makita sila. Ngunit tiniyak ni Max sa kanya na malamang nasusuntukin siya ng mga ito sa kanyang likod. Sa kalagitnaan ng biyahe ay nasiraan ang truck. Hindi makapaniwala si Max na wala siyang dalang anumang sombrero o sapatos na pangtrabaho, kaya ibinigay niya ang sarili niyang sombrero sa kanya. Sinabi sa kanya ni Max na huwag umasa tungkol sa pakikipag-ugnayan at makikita natin siya sa isang cottage, kung saan nakilala niya ang tatlong estudyante. Bigla silang may narinig na sumisigaw at ibinunyag niya na ginamit niya ang lahat ng hot shower at pagkatapos ay ginamit niya ang kanyang charger kaya't ang kinalabasan ay short circuit ang sistema. Kinaumagahan, sinabihan siya ng kanyang mga kasama sa cottage na umupo sa tabi nila ngunit hindi niya alam na binibiro lang pala siya ng mga ito. Biglang dumating si Max at tinanong ito kung handa na ba siya. Makikita natin na tinuturuan ni Max si Lola sa proseso ng pagbaluktot ng kawad na metal. Nagsimula siyang magtrabaho at nakakita siya ng tupa. Tapos ay sinubukan niyang pakainin ito ngunit hindi siya sanay sa mga bagay na ito. Nabigo rin si Lola na ibukod ang mga tupa na may pulang tag mula sa iba pa. Nang maglaon ay nakita niya ang presensya ni Hazel at nagsimulang purihin ito para sa kanyang suot na magandang buta. Tapos ay tinanong ito kung gusto niyang mag-import ng ilang bote, ngunit hindi siya naging interesado dito.
Ilang sandali pa, pagkatapos ng pag-uusap nila ni Max ay nag-walk out ito at bigla siyang binuhat ni Max ng may ahas sa malapit, tapos ay natahimik sila at nagtinginan. Pagkatapos maglinis ni Lola sa palikuran, gumising siya kinaumagahan at naghahanda para magtrabaho. Sa trabaho, may ginagawa siyang katangahan at labis na ikinagalit ni Hazel. Wala siyang ilang pagpipilian at naghanda ito para umalis sa Sydney. Hiniling niya kay Max na ihatid siya sa airport at tumuloy sila gamit ang lumang truck. Ang truck ay muling nasiraan at huminto sa kalagitnaan ng biyahe. Sila ay nagpatuloy sa paglalakad kung saan ipinahayag ni Max na ang Australia ay malamang nagalit kay Lola. Ngunit medyo naiiba ang isip ni Max at nagsasalita ng ilang mga motivational quotes. Ibinahagi ni Lola ang tungkol sa kanyang ama, kung paano naging huwaran at inspirasyon sa buong buhay niya at kung paano siya nagtapos sa pagtatrabaho sa isang malaking kumpanyang dati niyang pinagtatrabahuhan. Kinagabihan, gumising siya at nagbabasa ng libro tungkol sa kasaysayan ng pamilya ni Hazel Vaughn at siya ay napangiti. Kinaumagahan, naayos na ni Lola ang problema sa hot water na kinakaharap ng mga estudyante. Kaya naman nagawa niyang maging masaya ang kanilang araw at tinatanggap din nila siya sa kanilang grupo at niregaluhan siya ng bagong sapatos at mga damit. Sa almusal, sinabi niya kay Max na siya ay mananatili sa Sydney. Ibinahagi niya ang librong nabasa niya kagabi at siya ay na-inspire dahil dito. Niregaluhan din siya ni Max ng isang cowboy hat at nasorpresa din siya dahil nagkaroon ng ideya si Max na siya ay mananatili sa Sydney. Ang eksena ay bumalik sa Los Angeles. Sa office, si Audrey ay nai-stress sa mga hinihiling ng kanyang boss. Makikita natin si Lola na palusot na tumitingin kay Max habang ito ay nagtatrabaho. Sa gabi, habang nakaupo kasama ang grupo, nagsimulang tumugtog ng gitara si Max habang si Lola ay nagsimulang kumanta. Ang lahat ay namangha nang marinig ang kanyang magandang boses at na-enjoy nila ang bawat bahagi nito. Ito na siguro ang pinaka nakakataba ng puso na naramdaman nilang lahat, tapos ay sabay-sabay nilang inawit ang kanta. Kinaumagahan, nakaupo siya kasama ang nagngangalang Henry na kumakain ng almusal. Kung saan ibinabahagi niya kung paano siya nag-e-enjoy habang nagtatrabaho dito, ito ay talagang nagkaroon ng trabaho at balanse sa buhay. Sinabi rin ni Max sa kanya na siya ay na-promote. Napansin siya ni Max na mukhang nagiging malapit siya sa isang matandang tupa ngunit ipinaliwanag niya sa kanya kung paano magiging hapunan sa susunod na linggo ang tupa. Ngunit tiniyak ni Lola sa tupa na hindi niya hahayaang may mangyari sa kanya. Nagsimula siyang maging maayos na makisama sa kanyang mga kasamahan sa cottage at nasisiyahang magtrabaho kasama sila. Sa Los Angeles, nalaman ni Audrey na nasa Australia si Lola. Kinagabihan, isiniwalat ni Lola sa kanyang mga kasamahan ang tungkol sa kanyang dating kasintahan. Naglalakad siya sa labas at nakita si Max na nakaupo na handang lumangoy sa pool ni Hazel.
Hinamon siya na pumasok sa pool at pumayag naman siya. Nakangiti sila sa isa't isa at habang nagkakatinginan, biglang dumating si Hazel at napangiti pagkatapos silang makita. Kinaumagahan ay ang oras ng pagbibisikleta. Hindi kumpiyansa si Max kay Lola ngunit nagulat ito sa husay na ipinakita niya. Namangha ito at tinawag siya bilang isang pro. Kinwento sa kanya ni Max ang tungkol sa kanyang mga nakaraan, kung paano siya dati ay isang magagalitin at isang mapanira. Ngunit nang maglaon ay nalaman niyang may cancer ang kanyang ina. Si Max ay gumugugol ng mas maraming oras sa bayan kaysa sa kanyang kama hanggang sa wakas ay natauhan siya at naging isang mabuting tao. Ngunit huli na ang lahat. Sinabi ni Lola kay Max na ayaw niyang madala ang mga tupa at hindi nagtagal ay nakarating sila sa isang magandang lokasyon sa kinaroroonan ng isang talon. Bumalik ang eksena sa opisina, si Audrey ay binigyan ng mga tagubilin ng kanyang boss dahil nalaman niya kung nasaan si Lola. Ilang sandali, pinainom si Lola ng kanyang kasamahan sa cottage at nagsimula silang sumayaw at magsaya. Ang kapaligiran ay mas positibo kaysa sa mga nakaraan at parang langit sa lupa. Napunta rin sila sa isang pustahan sa isang laro ng dart kasama ang isang nasa katanghaliang gulang na lalaki. Sa kabilang banda, nabunyag na si Hazel ay kapatid pala ni Max at gusto niyang mag-explore ito sa labas ng mundo at hindi lamang natigil sa Australia. Gusto ni Max dito, pero ipinaliwanag ni Hazel kung paano niya nakita sila ni Lola na magkasama sa pool. Napaka-positibo ang tingin nito sa kanya, kung saan si Hazel ay napangiti. Tinanong ni Hazel si Max kung sasabihin ba niya kay Lola ang tungkol sa kanyang nararamdaman, ngunit itinatanggi niya ang pagsasabi ng kahit ano sa sinuman. Samantala, sa loob ng bar, ang nasa katanghaliang gulang na lalaki ay nagsusulat ng kanyang puntos, ngunit biglang nagsimula ang isang away ng mga tao doon. Medyo nagtagal ang labanan sa bar hanggang sa pumito si Lola, tapos ay pinahinto ng may-ari ng bar ang lahat. Nang maglaon, inireklamo niya ito kay Max kung paano nila pinapahirapan ang buhay niya, ngunit binayaran siya ni Max ng pera para ayusin ang mga bagay-bagay. Habang lasing si Lola, tinanong niya kung ano ang tingin ni Max sa kanya. Dahan-dahan siyang umupo sa tabi ni Lola tapos ay tinanong niya ito kung masaya ba siya. Ipinahayag rin niya na may ipagtatapat ito sa kanya. Nang mapansin kung gaano siya kalasing, hindi niya tinuloy ang nais niyang sabihin at sila ay umalis sa lugar. Kinabukasan ay pumasok si Max para maupo sa hapagkainan, kung saan napahiya si Lola kagabi pero naisip ni Max na ayos lang. Inaya siya sa isang camping at inimpake niya ang kanyang mga gamit. Pumunta rin sila sa pabrika ng pamilyang Von, kung saan natikman niya ang kanilang alak.
Nag-aalok din ang manggagawa na magbukas ng mamahaling alak, ngunit nagkakahalaga ito ng humigit kumulang dalawang daang dolyar, na tinanggihan niya. Wala pa rin siyang ideya na si Max ay kapatid ni Hazel Vaughn at karaniwang nagmamay-ari ng buong kumpanya. Para sa ilang kadahilanan ay nag-aalangan si Max na sabihin sa kanya ang tungkol dito. Ilang sandali pa ay kinumpronta ni Max si Lola nang sabihin nitong nakaramdam siya ng kalungkutan. Sinimulan niyang ipaliwanag kung paano naging dahilan ang pagiging mapag-isa para maiwasan niyang umibig. May nakita silang maliit na kangaroo at kinukunan ni Lola ito ng litrato. Ito na ang tamang oras, kung saan siya ay gumuhit at nagpahayag ng bagong ideya para maipakilala kay Hazel ang tungkol sa kanyang ipapatayong kumpanya. Binanggit niya sa usapan ang tungkol sa ina ni Hazel na si Sibella bilang isang inspirasyon. Bubuksan na sana ni Max ang kanyang bibig para ipagtapat ang katotohanan tungkol sa kanyang ina, ngunit nagsimula itong magsalita at nalipat sa eksena kung saan napunta sila sa isang romantikong sandali. Kinaumagahan, inihayag niya na siya si Max Vaughn. Matapos marinig ang kanyang mga salita, siya ay nalilito sa mga pangyayari. Ngunit tiniyak niya kay Lola na siya ay isang silent investor at walang nakakaalam tungkol sa kanyang tunay na pagkakakilanlan maliban kay Hazel na ngayon ay nalaman na niya. Galit na galit si Lola sa kanya at naiinis. Pagbalik nila, nakita niya ang kanyang dating boss na dumating upang kunin siya pabalik sa kanyang kumpanya na tinatawag na Mythons at e-promote pa siya sa mas mataas na posisyon. Gayunpaman, tinanggihan niya ang pagbabalik sa trabaho tapos ay ginudlak niya si Hazel. Kinumpronta din ni Hazel si Max tungkol sa pagsisiwalat niya sa katotohanan na medyo huli na. Kinausap ng kanyang kasamahan si Lola at humingi ng paumanhin sa kanyang mga nagawa. Naglalakad si Lola at binisita ang kanyang paboritong tupa at nagpaalam ito sa kanya. Pagbalik niya sa kanyang cottage, ang lahat ng kanyang mga kasamahan sa cottage ay nagbabahagi ng bagong ninakaw na alak. Ibinalik din ni Lola ang mga gamit nila. Nakipagkita siya kay Max bago siya umalis patungong Amerika. Mayroon silang kaunting emosyonal na pag-uusap, kung saan hinayaan lang siya ni Max. Ilang buwan na ang nakalipas at sa wakas ay nakapagpatayo na si Lola ng kanyang sariling opisina. Ibinunyag ng kanyang kaibigan na naghiwalay bilang business partner ang Mythons na dati niyang kumpanya at ang Vaughn family. Tinatanong din siya kung sinubukan niyang tawagan si Max, ngunit hindi niya ito ginawa. Lumipas ang ilang araw, sa pag-promote ng alak, nakakagulat ang pagsulpot ni Max. Sinabi niya na ang kanyang matandang tupa ay namimiss na siya pabalik ng Australia, ngunit totoo niyang inihayag na siya ay nagkamali noon, na kung bakit hinayaan lang siya. Sa huling eksena, makikita natin ang lahat na nag-e-enjoy para sa isang kasalan at sa wakas ay nagkaroon din sila ng oras para sa kanilang buhay.
Nawa ay nagustuhan nyo ang kwento at kita-kita ulit tayo sa susunod na upload. Mag-like at mag-subscribe upang makapag-upload pa kami ng higit pang mga video. Kung okay lang ay pakishare nyo na rin. Salamat sa panonood.